Okay, mga kapatid, napakainit po ng ating uh, balitaktakan ngayon. May panonoodin po tayo. Ito'y galing sa ating Pinas News Insider. Eh, grabe, pwede ka madisbar, Remulla. Umalis agad di nakaporma sa matinding ebidensya ni Marcoleta sa Blue Ribbon. Aray ko mga kapatid, hindi niya kinaya. Kasi po mga kapatid, pinipilit niya na si Marcoleta nag-o-opinion lang. Eh sabi nga ni Marcoleta, hindi ako nag-o-opinion. Ang sa akin, ito po ang artic- article. Ibig sabihin, pagkakaintindi ko, ito yung batas. Bakit parang mal- mali yung ginagawa mo? Yon. Doon na, siguro eh, eh, nag-walk out daw. Panoorin po natin ito ng sabay-sabay. Pero syempre, shout out po muna. Ah, uh, saan ba yung shout out ko? <laughs> Kay Rhea Sheila Chen. Yon, salamat sa matinding uh, transaction. Yan, Rhea Sheila Chen. Happy birthday sa'yo sa October one na ba? October two. October one, pagkakaalam ko eh, no? Mabuhay ka lagi at sana uh, tuparin mo ang iyong mga pangarap. <laughs> Maraming maraming salamat sa transaction na. Okay na. Simulan na po natin. Ano ba ang meron dito? Grabe to.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Oy, mabilis.
Maaasahan, kaya tawag na.
Oy.
Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Maraming salamat sa Fiber ni Juan. O, itali nyo na ang mga bituka ninyo. Hawakan nyo na yung mga atay balon-balunan ninyo. Dahil napakainit po ng usapin ng ating panonoodin. Here we go.
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang kapapasok lang na balita.
Oh.
Mainit na sagutan ngayong araw, September twenty-three, twenty twenty-five, sa ikinasang ikalimang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ng mataas na kapulungan ng Senado at nagkainitan sina Department of Justice Boying Remulla at Senator Rodante Marcoleta.
Oh. Oh, grabe yan. <clears throat>
Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Yes. Sabi nga ni ano dito ni Mar, nang may nag-comment no, uh, mabuti na lang talagang attorney. Mas maganda talaga kung attorney ka at bukod sa attorney ka, matalinong attorney ka. Professional na attorney ka kasi nga yung mga isasagot mo, kumpiyansang kumpiyansa ka kasi ito talaga yung batas.
At ito na nga mga kababayan, narito ang full video kung saan tila ginisa at binara ni Senator Rodante Marcoleta ang Department of Justice Secretary Boying Remulla sa kalagitnaan ng kinasang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ng
Ah, durog-durog siya niyan. Yeah. At may bonus to ha, si ano rin, si Tulfo nagsalita. Kailangan minsan daw i-bend. Oh, uh, uh, basta parang baluktutin yung batas. Wala na, pabulok na ho ng pabulok yung mga iba dyan ha. Tuloy tayo, tuloy tayo.
Senado. Narito't panoorin ang full video.
<clears throat>
You'll be back at one o'clock? one thirty, one thirty.
Uh, one thirty to two, sir.
Thank,
Uh, hopefully we can finish up uh, as early as possible.
yeah. Thank you. Thank you very much. One minute suspension.
Mister Secretary, a couple of days ago, uh, in the last hearing when you were here, we, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the W P P. Is that correct?
Ganda nito.
It's not in the law. <clears throat> But uh, sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate dito.
Tama ba? It's not in the law?
It's also what is morally right, what is uh, expected of us.
Morally right.
Yan po kasi, hindi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
So, ibig sabihin, minsan, ah, pwedeng wag mo sundin yung batas. Ganun po ba yon? No?
What do you mean by that, Mister Secretary?
<clears throat> Yari ka.
Kasi wala nga sa batas yung ano, yung, yung requirements uh, for admission to the witness protection.
Wala nga sa batas. Then, ano ilalagay mo sa batas?
Agoy.
Ang restitution is not part of it.
Yes, it is not.
Oh, pero hindi ho, hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-layout yan depending on the case.
So, Mister Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. Is that correct?
Opo, pero if it's in, in terms of this case being a financial crime, sir, this is a, a crime against the finan- financial status of the Filipino people, of the Philippine Republic.
Hindi, teka muna, teka muna. Mister Secretary,
I think that it's just right
Ayan na naman, yakap na naman sa Philippine Republic, makabayan.
Mister Secretary, are you amending the provision of the law?
that we ask. No, sir. No, sir. But that is how we run the witness protection program.
As a lawyer, Mister Secretary, may I ask you, in a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh. Hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted?
Oh.
Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mister Secretary. I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh.
Agoy.
Kaya nabablar ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be should be done para itest. P- p- pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But
Opinion.
It is not my opinion, it is in the law, Mister Secretary.
uh, that is how... Uh, yes,
Ayan, ito na nga mga kapatid, eh, no? Si Remulla, pagkakaintindi ko, hindi niya sinunod yung batas. Si uh, Marcoleta, sinasabi niya, ito yung batas dapat sundin. Ayan po ha. Tapos ngayon, sasabihin ni Remulla, uh, naiintindihan ko opinion mo yan. Eh, hindi nga opinion yung sinasabi ni ating Marcoleta. Yun po yung article, yun ho yung dapat masunod. Tapos biglang babanat dyan si, ano eh, si Tulfo eh.
Kailangan minsan binibend yung uh, batas. Tanginan yan. Wala na, bulok pala talaga ang sistema dito pag ganyan. Pwede palang baliin. Ay, nako. Magbibigay pa ba tayo ng example? Hindi na, no? Babawan lang natin yung example na halimbawa, yung mga, ang tawag dito, yung mga nagbibenta sa lansangan, yung mga naghahanap buhay po sa lansangan, na ito na lamang ang kanilang ginagawa. Pero illegal yon, bawal yon, di ba? Bawal talaga yon. Pero hindi nyo ba pwedeng uh, palampasin na lang muna yon? I-bend nyo na lang muna yung batas? Ipasawalang bahala nyo lang muna yung batas? Kasi, oo, nakakasikip sila, pero naghahanap buhay sila ng maayos. Kaysa naman dito sa mga hayop na nangungurakot, wala silang ginawa kundi mangurakot, wala pa rin nakukulong. Sabi nga nung ano, saan ba yon? Ah, uh, si Delo ba yon, no? Nahuli, naimbestigahan ko sino yun ang gugulo sa rally, thirty. Pero pagdating po sa nangurakot sa gobyerno, magpasa hanggang ngayon, zero. Wala pa rin nakukulong. Ah, tuloy muna tayo.
Sir, yes, sir. But I, I am operating.
And the arbiter, the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir?
Kindly
Yes, you are
I'm
allow
speaking.
operating from the
Senator
Ang hirap, no, pagka matanda ka na, tas ganyan ka pa. Ako, yo, pag matanda ka na, dapat medyo lumaylo ka na sa mga hindi magagandang mga gawain. Tama si Marcoleta rito eh. Ngayon, kakampihan niya si Boying. Ay, wala na kung ganun, wag na tayo magbatas-batas. Di ba?
Marcoleta, kindly allow the resource person.
for, for the vantage point of the reason behind the law, sir. What is the reason behind the law? So that the, the, we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Mister Secretary, restitution will come after. It cannot be, it cannot come before.
Sir, it can come before or after, sir. It can come before or after.
You, you cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh.
Oh, yun nga eh, wala sa batas. After nga, wala sa batas. Tapos sasabihin niya, I respect your opinion. Hindi nga opinion yun. Yun ay fact. Ibig sabihin sa article, after, hindi sinabing before and after. O so, paano yun? Ganon-ganon na lang. Dapat kinontempt nyo pag alam nyo may mali. <laughs> Hindi, baka hindi siya pwede contempt.
Sir, sir, we, we, we are operating on a unique set of, set of facts, and we, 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 we are, all of these matters are being evaluated because the, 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 the gravity of this financial crime cannot be underestimated, and that the, the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir.
Huwag po ninyo babaguhin ang batas, Mister Secretary. Mister Secretary, I'm very sorry for, for such a reasoning like that.
Ha!
Alam mo, nakikinig ang buong bansa.
I'm very sorry, sir. Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job as we, as we deem fit, as, as we see that the country needs.
Mister Chair, I said I am not expressing an opinion here.
Yes.
I am articulating the provision of law. You do not change the provision of law, Mister Secretary.
Yes. Yes.
You may be disbarred from doing this.
Then it's your opinion, sir.
Ano?
It's, it's
Hindi nga opinion! Hindi nga opinion ang sinasabi niya. Fact. Ibig sabihin, nandoon po yung rules. Nandoon po sinasabi doon na after. Hindi niya sinasabi doon sa batas na before and after. Ang sinasabi before ay after. <laughs> After. Oh. Tapos sasabihin mo opinion, hindi nga niya opinion. Ano ba to, Remulla? Parang ganun din sa ginawa niyo sa Dahig eh, kay tatay eh, kay Tatay Digong eh. Pinunta nyo ng Dahig, ang dami nyo mga pinagsasabi, gawa-gawa nyo lang yung mga sinasabi nyo. Nakakainis po mga kapatid, nakakadurog ng damdamin na itong mga nakaupo, na may mga sigurong pinag-aralan tong mga to, pero bakit ganito sila? Sila po ang nagbibigay ng opinion, hindi si Marcoleta. Kahit tignan, ang linaw-linaw. So ngayon, paano nyo kakampihan to? Paano nyo kakampihan ang administrasyon kung ganito? Nagtatanong lang po. Ito po'y reaction ko katulad ng mga nanunood sa amin na naghahanap po ng tamang pamumuno dito sa Pilipinas. Abangan natin yung isa pang magsasalita mamaya.
your option, sir.
Sinabi ko na nga hindi ko opinion ito. I am articulating the provision of law.
Then it's your option, sir. It, it is, it is what you wish to happen that, that you may, you may proceed with
Tapos option.
Ikaw ang
May araw din tong mga to, no?
what you wish.
nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law.
Oh, yari ka. Oh, yari ka.
Unless you are able to point out the provision of law that it come before.
Oh.
Hindi ganun eh.
Attorney yan.
Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly
Ah, puki ng ina. Wala na siyang nasabi. Wala na.
instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ang ibabalik niya, kung meron man.
Oh. Oh. In your face, ha?
Not before. Thank you, Mister Chair.
Oh.
Are you done, Senator Marcoleta?
Oh.
Okay. So next in
O pagkatapos nun, eto ha, eto. Pagkatapos ng sinabi ni Marcoleta, ano na bang kasunod, mga sir? Ano na bang mga kasunod after po nito? May resulta po ba tayong makikita? Ayan. Kasi naiinip na yung mga kababayan natin, hearing dito, hearing doon, wala namang nakukulong. Pero yung mga nagrally, may nadali pa. Tapos yung mga nagbebenta sa lansangan, hinuhuli pa. Tama nga naman kasi, lumalabag sila sa batas. Pero yung mga nangungurakot na hayop talaga kung mangurakot, wala pang nakukulong magpasa hanggang ngayon. Nanay Dana.
line is Senator Padilla.
Oh, wala na, dinaanan na lang yung tanong. Oh, ano na nun? Di ba yun po ang sinasabi ko mga kapatid. After mag-usap ni Marcoleta at saka na ganun, ano na bang po pwedeng gawin doon? Ano, maririnig lang ng mga kababayan natin. Wala na namang resulta. Kailangan ho kasi nung panahon po nung hiniring din yung kay Tatay Digong, naalala nyo? Walang resulta eh.
Nung hiniring din yung si Ma'am uh, Senator Imee patungkol doon sa Patche, last year ho yun, no? Tama ba last year yung patche-patche pong mga flood control project? Umami mga umamin, patche-patche, pero one billion a day. Almost, lagpas pa one million a day. Ngayon, parang may echo ah. Hello! <laughs> May echo nga mga kapatid. Echo natin, dapat yung mga magnanakaw makulong. Hindi pwedeng puro na lang uh, hearing. Kailangan may makulong. Kailangan may makulong. Hingin na nyo lahat, dapat kayong makulong. Diba? Diba? O, tuloy tayo.
Ah,
Please limit your question kay Secretary Remulla.
Apo, gusto ko lamang po
Please limit your question. Ah, pwede, pwede.
kung ah, sabihin kay Secretary, pangalagaan na lang po si Engineer Henry Alcantara. Yun lang po.
Ha?
Opo, salamat po.
Pangalaga. Pwede, pwede, pwede. Ah, kasi tinransfer doon eh, no?
Thank you. Senator De La Rosa.
Thank you, Mister Chair. Uh, point of clarification lang ito sa akin, Mister Chair, dahil ito mga Discayas, uh, para mukhang nagbigay na ito ng affidavit uh, in the previous hearings. Eh, gusto natin na may resulta kaagad ito investigation natin.
Yes.
Baka pwedeng isama na rin yung affidavit nila, sir, na evaluate ng D O J para isang bagsakan na lang yung pagpile ng kaso dahil marami sila binanggit na mga pangalan ng mga congressman.
Oo. Oo.
As a matter of fact, undergoing evaluation.
Undergoing by whom, Mister Chair?
D O J.
D O J ongoing na.
Sir, we, uh, we met with them already and we will meet again with them tomorrow. Uh, kasi nawala nga yung kahapon, sir. No? We lost the time yesterday. We were supposed to meet yesterday. Hindi lang po natuloy.
Yes, sir. Uh, Mister Chair, just para mas maganda kung isang bagsakan na makuha na sana lahat yan, mapaila na kaagad.
Opo, opo.
Mas maganda. Thank you. Thank you lang, Mister Chair.
Thank you, Senator, Senator Raffy.
Salamat.
Yeah, Mister Chair, uh, to Secretary Remulla, wala nga talaga sa batas yung bang uh, magsoli muna ng pera para ikaw ay mapasok sa W P P.
Eto na! Ay, hindi, hindi pa ata siya eh. Yan, yan, yan.
Pero kung pagbabasehan natin yung kagusto ng taong bayan, ang gagalitin ng galit ng taong bayan, na gusto nilang magpakita in goodwill yung accused bago siya mapunta sa W P P, siguro mas maganda kung sundin natin yung kagusto ng taong bayan, right?
Pwede, pwede naman.
Opo. Thank you, Mister Chair.
Mister Chair, there is also, I would like to manifest that
Yes, uh, Senator Tulfo.
Pwede naman kaso parang question mark eh. Ito ba yung sa PhilHealth? Di ko alam ha. Kung may ibinalik na pera, saan galing yung ibinalik na pera? Saan galing yun? Ibig sabihin, may patunay bakit binalik kasi may ginawa. Di ba? Yun lang ang pagkakaintindi ko. Parang, ba't mo binalik? Kasi inamin mo may mali doon sa pagkuha mo.
Yun lang, yun lang.
Hindi ko alam kung nakikinig ho tayong lahat, yung sigaw ng taong bayan na libo-libo
Ah, sige, yumakap na naman tayo sa mga taong bayan. Gusto kasi ng taong bayan na ibalik na yung pera. Kailangan ibalik. Oo naman, oo naman, oo naman. Pero dapat may proseso. Kasi nakikita ko ang pinupunto po ni Sir Marcoleta, may managot kung bakit nangyari yon. Hindi yung basta kinuha, tapos ibinalik, wala nang mananagot, tapos na. Parang katulad lang din ito ng uh, tinuturo na siyang may kasalanan, wala nang ginawa kundi nagpa-check up sa ibang bansa. Bye-bye. Tapos yung isa naman, pinagbibintangan, pinagbibintangan, ang ginawa, imbis na magpatunay na hindi siya gumawa, nag-resign. Nag-resign. So ano, paano natin kakampihan to? Ang hirap mong ipagtanggol ang mga taga-kabila, ang hirap. Depende, no? Depende siguro pagbayad, di bali ng mahirap, di bali ng mababaw ang paliwanag, importante bayad, no? Dito po sa channel natin, hindi kung ano ang nakikita natin. Sa bagay, opinion lang din naman ito. Hindi naman to article, no? Opinion lang din naman ito. Pero nakikita namin, natitimbang ho namin kung sino tama o mali. Dati po tayong kakampi ng UniTeam, kaso may nakikita tayong mali. Hindi sa pananaw, kundi totoong may nakikita tayong korupsyon dito sa ating gobyerno. Pagkatapos, ganun-ganun lang. O eto, pakinggan natin naman.
sa People Power Monument sa Luneta. Hindi lang po pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila.
Tama. Tama.
And I believe the Secretary of Justice heard that. And I believe Malacanang heard that.
Tama.
E kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan.
Yes. Tama.
Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan.
Ah.
Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people.
Ah. Ah. Ah.
Mas mataas po ang taong bayan sa batas.
Tama.
Am I right, Secretary Remulla?
Oh. Yun naman pala eh. Mas mataas pala ang mga kababayan natin. Sabi ng mga kababayan po natin, Marcos resign. Marcos resign. Majority ng mga kababayan natin kaya nagkakagulo dahil yung presidente hindi marunong mamuno. Kaya sinasabi nila, Marcos resign. So kung mga kababayan pala natin ang masusunod sa mga ganitong pagkakataon, eh bakit hindi siya mag-resign kung pwede palang i-bend ang pongin ng inang hayop na batas na binaliwala na ninyo? Yun lamang po ang opinion ko. Yung mga may ayos ninyo, sabi nila ganito, Marcos resign, Marcos. O, ipakulong si, si Ko. O kaya ipakulong si, sino ba yung isa, Romualdez. O, taong bayan, oh. Taong bayan nagsasabi, oh, baliin natin ang batas. Wala nang, wala nang ano, wala nang uh, tawag doon. Process, process. Ikulong na. Oh, pero ngayon, namimili kayo ng gusto nyo lamang pong i-bend na batas. Fuck.
What the fuck? Hindi po kami ganong mag-isip kasama ng aming mga sumusuporta sa mga Duterte. Hindi kami ganon, kuya. Kaya kayo nagkakaganyan, hindi nyo mahal ang bayan kundi ayaw nyo lang talaga sa mga Duterte. Hindi nyo gusto si V P Sara, kaya kayo nagkakaganyan, mga kumpadre. Yon ang katotohanan. Kasi ang tunay po na matino ngayon, Duterte. Nakaranas kasi kami ng kaginhawaan at ganda ng pamumuhay nung panahon po ng mga Duterte. At paglabas namin ng bahay, meron kaming nakikitang mga tulay. Mga bagong gawa na sarap naman pakinggan pag lumabas ka ng bahay at nakikita mong meron talagang nagawa, nakahanay. Tinugma eh. Pero sa administrasyon ngayon, ang nakikita lamang po namin, ang lalaking pondong nauubos. Sobrang laking pondo ng mga nauubos na wala po kaming nakikitang proyekto at panay sisi nyo sa Duterte, lagi na lamang pong ganon, wala na kayong ginawa kung hindi ipagtanggol ang administrasyon kasama ng mga dilawan na ayaw nang pabagsakin si P B B M kasi nga nalilito sila. Baka nga si V P Sara ang maupo. Hindi nyo, hindi kayo makabayan. Ayaw nyo lang talaga kay V P Sara.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.